It's your problem. Huwag kang maniniwala sa swerte. Malas yan. Huwag kang magsisinungaling kung hindi ka lang din magsasabi ng totoo. Huwag, bro. Magkakabalik ka. Kung hindi ka nagkakabalik. Pero hindi ako maingay! Basta laging tandaan Na kahit ang ng araw ko Mas daming Just your life and the past And your life Wala kang Wala